Hello guys, time check seven forty-nine p m September two. Kami po dito sa isang lugar ng Nueva Ecija ay nawala ng kuryente. So kung mapapansin nyo, isang maliit na lampshade lang ang aking ilaw. At ayoko namang magsindi ng kandila kasi baka makatulugan ko lang at delikado. So dahil po lumakas ang hangin at umulan, so baka yun ang dahilan kung bakit may sumabog daw yata or pumutok na transformer. Hindi ko alam kung saan gawi. Lagi na lang ganito kapag ganitong may ulan or biglang pag ano, pag kidlat ng malakas. So ayan guys. So kung hindi ko lang nakita ang mga kapitbahay ko na wala rin silang kuryente, iisipin ko na baka naputulan ako ng kuryente. Pero hindi naman siguro kasi anong petsa pa lang, nine pa ang putulan ng kuryente dito sa amin. So malinaw na may sira sa isa sa poste sa gawing kalsada sa labas siguro ng village. Kaya kami ngayon dito ay walang kuryente. So ingat kayo guys kung nasan man kayo, kung maulan or kung sakop kayo ng bagyong Enteng, mag-iingat po tayong lahat. So yun lang, maraming salamat.